May nunal sa ulo, may kuto sa mukha. Ano yan?
Bitin?
Come and soft on the sides.
Dapat may Coke pala tayo, no? Kaso wala nga daw dyan.
Ubus.
Take the north
Bumili.
Kasi wala.
Pwede naman bumili ah.
Ah.
Di ba nung last time juice?
Bili tayo Coke or juice. Juice na lang. Para marami.
Napunta sa aking kamay, ano kaya ito?
Aray ko, ah.
Diyan kay ano?
Mm.
Kay
Yung inaanuhan mo, ma, si Taguro. Sino ba yun, ma? Si Brutol? Brutal.
Putol.
<laughs>
Sino?
Brutal.
Brutal. <laughs>
Brutal. Grabe naman.
Kay Blutor.
Ay, kay Bluto.
Brutal.
Grabe naman brutal yan.
Yan, kunin mo na.
Then,
Sausaw.
second portion to the max.
Nung last time, si Mama lang gumawa nito. <laughs> Kayo.
Yo. May malalagyan pa ba dyan, Ax?
Mm.
<laughs> Dadagdag na.
Cheese.
Cheesy goodness.
Ipapatong na lang.
<laughs> Hindi pwede ipatong yan.
Try mo lang. <laughs>
Baba daw muna.
Bakit na ano ba yun siya? Ano?
Kasi magdadagdag na daw ng plato.
Hayaan mo na, sulit naman.
Yan.
Di ba masulit naman?
Meron pa doong isa.
Marami rin pala tayong magagawa.
Bitin yan, bitin.
May dadamihan nga kasi alam naman kasi na kayo ay matatakaw.
Matakaw ako.
<laughs>
Ubusin to ni Ax.
Ang dami pala dyan.
Pagdating ng gabi, puro busog na.
Hindi pa yan.
Wag nang maghapunan para tipid.
<laughs> Kaya, pambukas na yan. Bukas ko na yan. Yung nakatakip, di ba ma? <laughs> Sarap-sarap pa naman sa pagkain natin.
Mm.
<laughs> Tapos maya may bigla lang maano. <laughs>
May cheese na yan. Baka nakalimutan ni Kuya Ken.
Hindi, syempre.
Mm. Alam mo, kaganda. Sus, Ginoo. Kaganda ng pagkakabilog.
O, kuya, mag-init ka na ng mantika. Ay, sir.
Ayusin mo paghawak, Ax.
Oh, lagay. Huwag mong palalagpasin dito, oh.
Ah, okay.
Kasi lumalabas yung palaman.
Kaya nga, Kuya Ken talaga.
Si Axel kasi pinapainit ako ng mantika.
Ayan, pwede pa yan dito, ma. Oh, hindi naman nga dumidikit sila, oh.
Baka siguro kailangan ng iba pang pinggan.
Dali.
Huwag na, Kuya Ken.
<laughs> Kawawa yung maghuhugas ng plato.
Si kuya, di ba nung last time siya din ang
Oo, siya rin naman. Di ba last na nagluto ako, ikaw?
tinulungan, oh.
Hindi oh.
Ay.
Ako pagod na pagod nga ako nun.
Pinahugas ako niya ni Mama bago magsimula kumain.
Oo.
Habang nagluluto ako, nagkakain.
Tapos lagyan. Lagyan.
Naghugas na.
Kumakain na siya.
<laughs> Naka-advance ako ah. Marami pa ditong cheese.
Mm.
Kaya nga,
Eh, madami nga, marami pa tayong gagawin. Kung mo naman.
magbebenta pa kayo nito, 10 piso isa.
Ay, lugi.
Ay, wow.
Sa 10 piso siguro,
Parang lugi.
Masarap naman yun.
ay wala naman itong bibili na ng pagkamahal.
50, isa.
Diyos ko, daig pa sa Jollibee.
At saka, ibibenta nyo yan eh. Kulang pa nga sa inyo. Diyos ko po naman.
Kaya nga si Mama.
Mama kasi.
Ipatong mo pa dyan, ma.
Si Ox, si Ox kasi.